So for today's video, nandito po kami ngayon sa dagat. Kami po ay maglilinis ng karagatan. Ito po ay coastal clean up ng Nasugbu. At syempre nagtipon-tipon kami lahat dyan. Magwawalis po kami ng kalat sa baybay na inanod ng bagyo nung nakaraang araw. So ayan po, lahat po kami nakagrupo, kulay green po kami lahat dyan. At syempre, nagwawalis-walis lang yan. Linis-linisan, pero ako nagtaga-camera lang ako dyan. Charot. <laughs> So ayan muna for today's video natin. Update-update ulit tayo mga kaibigan, mga kapatid. Linis-linis time. Pag may time.
Ina mo, Robert. Ayun, si Mais mo ka ba?
Ayan, maganda yung ano, yung kalaykay, no? Dala talaga yung ano, oh.